Ito ay laban sa pagitan ng dalawang may walang kwentang laban nung nakaraan. Isang humalik ng tatay at isang hindi pinaghandaan. Eh, eto pala si Mr. Isabuhay Champion eh. Day 1, Finals. Day 2, versus Loonie. Nge! Anong nangyari sa gusto mo? Nasa day 1 ka lang tapos tinapat ka sa namumuti yung balat? Vertigo, sumakit ba ulo mo? Shernan lang? Nilaban sa'yo? Napakamot ka? Ako lang? Bakit? Mas mataas ka ba sa aking hayop ka? Eh wala ka nga sa kalingkingan ng mga Jordan shoes ko? Hansel juice ko? Hiyang-hiya na nga mga million views mo sa mga million views ko. Mr. 2 Days Prep. Porket dalawang beses ka lang matulog sa isang buwan, akala mo 2 days ka lang nagsulat. Tanggalan ng karapatan to. Isang buwan ng preparasyon natin, sinasabi mo lang na 2 days ka nagsulat para pagtakpan ng katamaran mo. Tapos magdadrama ka sa round 3. Lahat ng laban mo, gano'n, naaalala mo pa ba? Madalas pa mag-choke. Eh, ibigay mo kay Charo Santos yung sulat mo nang maalaala mo kaya. Oh. Probinsyanong overrated! Bisayang soft-hearted na aping-ape sa pagiging Bisaya. Kahit mga Bisaya kami, kayang-kaya namin makipagsabayan sa taga Maynila. Nagagalit kayo pag nilalait ang lingwahe nyo? Respeto, gusto at laging binibida. Kayong dalawa ni Sixth Threat, walang ginagawa ang XB. Gusto lang gumawa ng kanta pero lagi niyong tinitira. Kaya wala kang pinagkaiba. Huwag ka mag-demand, gago ang sagwa mo. Ang sarap lang sampalin na kung ayaw mong gawin sa'yo, huwag mong gawin sa kapwa mo, tarantado! Nung laban namin ni Sixth Threat, meron akong nasilip. Etong putang inan to. Okay mag-react sa gilid. Tamang shit si Abno. Mapapansin nyo kada hirit. Umiiling ng ganto. Panay react sa gilid. Kasi may sakit sa bato. Ano? Sino sumulat sa akin? Hulaan mo. Hindi ko sasabihin ako, pag-isipan mo. Ang kulit eh, no? Ang taas ng views ko sa fliptop dahil sa mga battle na may topic at mga mabababaw na sulat. Kaya tingin nyo sa walang temang laban, hindi ko na kayang makasugat. Isang parte lang yun ng pagkatao ko na malaya akong nagamit. Dahil kung tutulad ako sa estilo nyo, malamang yung patutunguhan ko wala rin. Pero kung sa bara sa bara, kilala mo ko. Pati ng kaibigan mong matalik. Nakakalimutan nyo atang isa ako sa pumaslang kay Balakid. Kaya luhod sak maestro. Wala akong pake kung sa'yo, guro, ang tingin nilang lahat. Dahil ako yung estudyanteng nagawang pasakitin yung ulo ng teacher ko sa math.
Si Sir Alarcon at si Ma'am Basian. Saksi sila kung gaano ako katarantado, pero binibasic ko lang yung x squared plus y squared equals question mark. Algebra, arithmetic, geometry, lahat yan naipasa ko dahil kung hindi, bigla ako nananaksa. Kaya ipakita mo kung sino ka. Taas noo, dapat full of confidence. Di ba nayayabang mo kaya mong bumati ng English pa sa round 2? Let's go to English conference.